Ano ulam mo?
Ito nga. Iban.
Yan ang ulam niya. Okra. Kainin mo yung okra. Tikman mo yung okra, dali. Kamayin mo na lang. Yan, ikaw lang naman ang kakain eh. <laughs>
Kung
Ano, sariwa yan. Fresh na fresh yan. Bagong pitas. Yan, ang aking mother. Kahit may nararamdaman, sige lang. Laban lang. Higop sabaw. Sarap. Ah, very good. Busog na? Ha? Hapo na hapo.
Salamat, Ginoo.